Biglaan vlog mga kababayan, wala nang intro-intro. May nakikita ako itong isang pamilya nagsasaing dahil gutom na kami, makikisali kami. Itabi mo bro, itabi mo. Ayan. Ayan, malaman natin kung taga saan sila, bakit yan sila nagsasaing. Ayan, may kaldero, may kawali. Ayan. Ayan mga kababayan. Oh. May kikain ako. Pangmatagalang ulam. Kita ko kasi tayo, nagluluto ka eh, hindi pa kami kumakain.
Hindi kumain ka, magkasaan tayo.
Ah, pwede pakikain.
Pwede, mami. Ano sabi mo na saing dyan?
May kanin pa ba?
Sasaing pa lang po.
Ay, magsasaing pa lang. Sige, tayo na lang natin kumain. Tanggani, alamang mo tayo, masarap oh.
Binili ko rito, 30 pesos.
30 pesos na yan?
Marami din na kasi marami, maraming mantika. Nilagyan ko ng mantika, 20 pesos sa mantika.
20 pesos na mantika.
Oo, saka vetsin konti, saka konting tosino.
Ah, may tosino rin.
Oo, para mas masarap, siyempre. Ayan.
Para masarap. Oh, galing ah. Maparaan ah. Pero bakit nandito kayo, tay?
Oh, siyempre, wala pa kami bahay, sir eh.
Ah, wala kayong bahay. Sino yung kasama nyo?
Pamilya ko po, anak ko, saka asawa ko.
Ah. Ilan taon na anak niyo po?
14 na po.
Ah, 14. Taga saan kayo, tay?
Ano po, Cainta Rizal po.
Tapos nandito kayo sa Cabanatuan.
Oh.
Cabanatuan na ba to?
Eh, Vergara Highway, sakop na po ng Cabanatuan.
Nasakop ng Cabanatuan? Nay, magandang hapon po. Oh, galing. Ah, nagsasaing.
Eh, pagkaluto, sasaing.
Ah, tayo ako kunti. Ang dami mong alagang aso, tay.
Eh, guardian dyan sa aking karton. Eh, nung nakaraang taon kasi wala kaming alagang aso.
Oh.
May nung Pasko, may nagbigay sa amin dilata, 2 kilong bigas. Eh, marami din mga tao ng mga ano ngayon. Mga kita mga natin, marami ng mga loko-loko.
Oh.
Eh, nakakuha yung bigas ko lahat, wala natira sa amin.
Ah.
Nakaisip ko mag-alaga ng aso.
So ngayon, may gwardiya na kayo.
Ah, may bantay. Basta-basta makalapit, di ba?
Ano, binigyan kayo noon, ninakaw.
Oo, ninakaw pa nga eh.
Wala pa kayo alagang aso.
Wala.
Saan galing yung mga aso niyo, tay?
Binili ito, nagtuta pa to, 40. Oh. Yung isa naman, binigay sa kanya ng tatay niya.
Isa lang anak niyo, tay?
Ayan ang isa.
Saan ang province niyo, tay?
Pinanganak ako sa Santa Rosa, Balanga, Bataan.
Ah, Balanga, Bataan.
Oh, dito ko lumaki sa Cainta, Rizal.
Hello, Nay. Kumusta po kayo, Nay?
Anong hanap buhay niyo po?
Oh, wala, gutom eh. Pag kung ganito po may rawate, mga ganyan, hindi na kami kumukuha niya, piso isang kilo, kinakapos kami.
Oh, ngayon?
Hinahaluan po namin ng palimos.
Ah, naglilimos na lang.
Kasi naman kumuha ng masama, di ba?
Oo.
Hindi magpalimos na lang.
Tay, ako si Daddy Frankie. Mga vlogger kami. Ah, curious lang ako kasi nakita ko may nagsasaing dito. Ah, okay lang ba isama ko kayo sa vlog ko? Kumusta ang buhay-buhay?
Eh, sobrang hirap nga eh. Katika-tika na lang.
Oo.
Saan saan na lang kami natutulog eh. Mga waiting shed, mga bakanteng lote.
Oo.
Kasi pag walang ulan sa ganito, lalapit sa karton. Lagi kami ng sakong bubong para yung hamog. Kumisa naman, pag malapit naman, may waiting shed, sa waiting shed kami.
Isa lang talaga anak niyo, tay?
Ito lang. Galing kami kahapon ng Moncada eh, Moncada, tapos pumasok kami ng ano, dumaan kami ng Panique, Gerona, tapos Victoria, tapos ang Guimba, tapos Balok, hanggang dito.
Tay, gaano na kayo katagal na ganito, nakatira sa lansangan?
Ano siya, magdadalawang taon na.
20 taon na?
Kaya nga lumaki anak ko sa karton eh.
Dito na lumaki yung anak mo sa kariton. Pangalan ng anak mo, tay?
Ay, kay Boy Pilar.
Paano yun? Nag-aaral?
Hindi na masama, hindi na po.
Hindi na nakapag-aral. Kuya, kumusta ka na? Okay ka lang? Oh, laking bata, ano? Ano yun? Hindi ka na napag-aral, kuya? Pero marunong ka magsulat. Tsaka magkwenta. Paano yun? Ganyan lang talaga kayo, ikot-ikot lang. Kasama mo nanay, tatay mo lagi. Parang ang hirap, no?
Baka malagyan na alikabok, may dumadaan malalaki pa.
Ilan taon na po yung anak nyo, tay?
Baba. 14.
14. So, ibig sabihin, tay, sabi mo, 20 years na kayong nakatira sa kariton. Paano nyo po nabuhay si baby, yung anak nyo? Siyempre, ibig sabihin, dyan na nanganak, dyan na lumaki yung anak nyo.
Hindi, hindi niya pinanganak. Pinanganak niya sa meron, sa may lupa. Nagdapit na ng karton, sa may Santa Rosa. Yung pinanganak niya.
Anong nanganak si nanay?
Sa lupa lang, naglatag na ng karton. Hindi naman natin ang ospital yan, sir, eh, kasi ang tumulong sa amin dyan, yung mga tao rin doon.
Oo.
Yung nagputo ng, meron nakakaintindi magputo ng puso, tapos pinaliguan nila, hindi nadala ng ospital yan.
Ano?
Nang pinanganak yung bata niya sa may tabing malaki ng puso.
Opo. Ah, sa punso.
Sa may duwende, pinanganak.
Oo.
So, konti lang ang dugo. Unang gabi na nung kabuwanan niya na, sabi niya, pa, masakit ang tiyan ko. Sabi, bakit? Parang manganganak na ako. Sabi ko, baka ako, may nakain ka lang iba. Sabi ko sa kaibigan ko, pare ka ako. Parang masakit ang tiyan ko ako. Paglingon ko gano'n, bigla lumabas ang bata.
Ah, lumabas na.
Oo, owa, owa. Sabi niya nga, nandito sa lupa na. Nakaganon pa nga eh, puro balahibo itong ganito. Sabi ko, lalaki ito, may muscle, di pa kumaligo eh. Sabi niya, wag pa ako, iniipo lang, puti-puti ang lumabas eh. Teka, tuwa ako. Lalaki yung anak namin.
Ito pinakasan ko, nagsapi na ng ganyan karton. Pakunti lang.
Ano pangarap mo sa anak mo na ay tay?
Sana ang pangarap ko, pag-aralin, ay wala, ay huli, malaki na, ay, nahihiya na rin mag-aral.
So ibig sabihin mula nung pinanganak siya, hindi na kayo nagkaroon ng bahay. Talagang dyan na kayo nakatira.
Ay, hindi na.
Dyan na kayo nakatira sa kariton.
Mga waiting set, ano, pag umuulan, yan sa matutulog sa loob, kami naman sa labas, kasi hindi kami makakasya eh. Pag isang tao lang yung laman ng karton.
Dapat ay ginawan mo ng paraan para makapagkahit elementary man lang, may mga public school.
Eh, dito nga sa may, ano, sa may convention ng Paniqui, barangay Apulid, may naawa sa amin teacher.
Opo.
Pag-aaral niya, sagot ng teacher yung gastos. Kaya nahihiya na siya pumasok. Kasi nga, malaki na nga eh.
Kahit na, kahit
Kaya nasa kanya kasi dito eh. Ayaw niya, hindi na pinipilit eh. Ako gusto ko sa mag-aral. Eh kaso nahihiya siya, yung mga ang classmate niya, ang liliit, siya ang pinakamalaki, di ba? Siyempre, kahit ikaw, mahihiya ka rin, di ba?
Opo.
Ikaw ang pinakamalaki doon sa eskwela niyo.
Hindi, dapat tayo nung maliit pa siya, ginawan mo sana ng paraan. Nung 7 years old pa lang, hindi ba nagawa ng paraan noon? Bakit po?
Wala nga po kami pirmi ang tirahan, sa mga lansangan lang kami natutulog. Minsan ang pagkakataon ko dito sa may Paniqui, nag-aaralin ng teacher doon. Eh, ayaw man ako, nahihiya na nga. Ako gusto ko sa mag-aaral, eh, ayaw na, nahihiya na siya. Eh, hindi, ako na lang.
Pero kung noon sana, ano tayo, nung maliit pa siya,
Nakilala na namin ang teacher. Sabi sana.
late nyo na nakilala yung teacher.
Eh, huli na, malaki na sana makilala namin eh.
No, sasaba ng hair niya. Si nanay, nanay, paano yun, nay? Anong pangarap mo sa anak mo po?
Gusto nga po nakapag-aral ko, sir. Kaso, yung teacher sa kanya,
Maliliit pa. Tapos siya, laki na.
At papasok sa grade 1, ganun sa kalaki, sa'yo, mahihiya na yan, di ba?
O, ganun talaga, tay.
Kahit, kahit,
Kaya dapat talaga nung maliit pa, tay.
yun na nga, eh, yun ang,
Hindi, kasi kung dinala mo siya, tay, nung maliit pa siya, sa public school, walang gastos naman. No? Bakit hindi nagawa ni tatay tsaka si nanay?
Eh, wala nga, kasi ibig sabihin, yung bata nga, umiiyak, nasanay na kasama kami, ayaw magpaiwan. Yun ang naging dahilan ko. Hanggang sa lumaki na lumaki talaga.
Kaya hindi na nakapag-aral. Si nanay, nay, huwag mo sanang masamahin. Kayo po, napag-aral po kayo?
Hindi ka rin napag-aral. Kahit elementary. Si tatay, tay, kayo po.
Pero hanggang ano, grade 5.
Ah, nakapag-aral ka rin.
Grade 5.
Buti kahit papano nakapag-aral ka.
Tinuturo ako naman magbasa, ano ko eh, marunong sa magbasa.
Marunong na magbasa.
Sa mga lugar ng area pinupunta namin, tinuturo ko sa kanya kung ano pa, ano ba, Vergara Highway, sinasabi ko sa kanya, nagawin kami ng balok, tuturo ko mga letra. Kaya kapang ang sulat ng balok, sabi ko. Yung ang balok, ano, Pagbilao Quezon, nakarating kami. Sa Batangas, Lemery Batangas na yan.
Sayang naman yung anak mo, tay.
Tama.
Gwapo pa naman sana, no? Pag-aral.
Bata yan, kahit hindi nakapag-aral, mahusay sa mag ano ng kalkulator.
Ah.
Daig niya ako sa kwentahan eh.
Ah.
Ako, ang kaya kong kwenta lang, hanggang 100,000 lang. Siya kaya magkwenta ng milyon, nakukwenta namin niya. Ano sa kalkulator. Kaya ang utak na magaling siya.
Mas maganda sana, tay, kung napag-aral mo.
Kung nag-aral sana, sayang nga eh. Sayang, sayang nga.
Di baka sakali siya yung makakapag-ahon sa inyo. Napaka-importante kasi yung pag-aaral ng bata. No?
Sayang na, matalino nga sana yun.
Bagay, wala na tayong magagawa doon, tay.
Nandiyan na kasi eh.
Kasi nandyan na yan.
Huli na lahat eh. Nandiyan na eh.
So, hindi pa naman huli ang lahat. Malay natin, baka later on, mapag-isip. So, unti-unti nyo rin siyang kausapin. Kailangan pa rin niya mag-aral. Dahil nasa inyo pa rin, nasa atin pa rin bilang magulang eh, no? Pasensya na kayo, Nay, tay, naabala ko kayo.
Wala pa.
May dala akong bigas. Baka makatulong. Pasuyo nga isang sakong bigas.
Eh, maraming salamat po.
Ayun. Ayan, teka lang, kuha ko pera pang bili nyo ulam.
Eh,
Pambili na kayo ng bigas, tay. Ay, may pambili, may bigas na kayo. Ito, pambili ko ano pa ang kailangan nyo, nanay, no?
maraming salamat po.
Ulam, tsaka ano. Po?
Maraming.
Maraming pong salamat.
Po, walang anuman po para sa inyo. Mag-iingat po kayo dito. Paano pag gabi dito rin kayo?
Hindi po, pag-aaral ko kami talaga sa banda ron.
Ah, lilipat kayo.
Yung malalapit po sa mga barangay hall.
Oo.
Kasi marami po nagkakarap ng mga adik-adik niya, baka mapagtripan kami.
Oo, mag-iingat po kayo. Sige po tayo, Nay. Salamat po.
Eh, kain muna tayo. Ito na, kain muna tayo.
Ha? Ah, sige, okay lang pa.
Kain tayo, isang kain.
<laughs> Oo, sige lang. Sige lang.
Kaya wala akong plato, isa na plato ko.
Oo, okay lang, salamat.
Kaya luto na ito.
Ang bilis maluto, no?
Eh, plato ko.
Oo, ang galing. Kunting inin pa. Oo, kunti pa, medyo hilaw pa. Oo, ayan. Tignan nyo mga kababayan, no? Dito lang sila magluluto. Tapos ito lang yung tirahan nila. Yan na lahat. Ayan, mga kababayan, 20 years. Pamilyang ito, 20 years na po sila nakatira. Kaya nadaanan ni Daddy Frankie para ano, abutan sila ng kaunting tulong financial. Ay, mag-ingat po kayo. Salamat. Sige po.
Maraming maraming salamat po.
Sige, tay. Okay po.